What's up guys? Welcome back again to another vlog. So ngayong vlog natin mga boss, meron tayong bagong iba-vlog na bagong assemble natin. I mean bagong restore, yan. So ito nga pala guys, na nasa likod ko, ito ay naka diesel engine na Tamiya. Yan, sobrang rare niyan guys. So bibihira lang kayo makakakita ng mga Tamiya na naka diesel engine. So bakit nga ba bibihira kayo makakita? Kasi nga guys, ang diesel malaki yan. Malaki makina yan. So sadyang ang kinakabit lang natin sa Tamiya ay mga four K engine. Pero ito guys, tingnan natin itong ating, yan, ito. Uh, bali hindi pa to guys tapos, uh, wala pa siyang side mirror. So dadalhin natin siya ngayon sa talyer para pakabitan natin siya ng side mirror. At pagkatapos nga nun, diretso ano tayo, full vlog na tayo dito. I-review natin siya, papakita natin sa inyo itong ating bagong stored uh, OwnerTypeJeep. At mag-i-include na rin tayo ng price. So yung price uh, nasa pinakadulo ng ating video. Ayan guys. So bumili nga pala ako guys ng bagong camera natin. Hindi na ako gumagamit ngayon ng iPhone pang vlog. Ito na yung ginagamit ko ngayon. Yan, Action five Pro. Yan, para naman mag-upgrade yung ating mga iba-vlog. Yan, para mas maganda. Yan. So pag hinintay nyo, let's go. So guys, ito nga palang diesel engine ay meron tong heater. Yan. Ito pa pala, hindi pa pala din itong tapos. Lalagyan pa yun dito ng parang cover niya. Yan. So may heater to. Magki-click siya. Test, uh, testing natin. Yun. Pag, pag yun pumitik, pwede na start. Ah, so matagal to <laughs> mag-start. Oh, drag D. Drag diesel. Yeah, ito pa lang guys yung mga gauges niya. At ito nga pala, meron tayong dala dito mga manibela, Bosch na busina, tas air filter. Uh, kakabit yan dun sa mga iba nating owner sa talyer. So punta tayong talyer ngayon guys. Grabe guys, napakaingay. Pero masarap siyang gamitin. Naninibago lang ako kasi diesel yung dala ko na Tamiya. Ayan guys, dito tayo sa talyer. Singit ko nga lang pala guys sa vlog ko. So isa nga pala akong financial advisor ng Sun Life. So kung gusto niyo kumuha ng so life insurance or investment, chat nyo lang ako mga boss. Pag-usapan natin yan. Uh, update na rin sa client natin. So bukod yung vlog natin doon, pero sasama ko na rin nga to. Yan, ito yung ating F J Cruiser, Land Cruiser pala. Yan. So ito guys, lahat siya naka-diesel, pinalitan natin ng gas.
Yan. Shoutout po sa may-ari nito. At ito naman, camouflage siya. Yan, nasa process pa rin siya. Tapos ito naman, ang kakalabasin nito, uh, yung kagaya na kay Ma'am Grace sa Pangasinan to. At ito naman yung isa, uh, taga dito lang din sa Batangas. Yan, ito si Kuya Chito.
Shout out.
Shoutout daw. Yan, kinakalikot niya.
Shout out sa mga maliligalig namin customer.
<laughs> Yan. Bali ito nga pala guys, hindi na ako masyado naglalabas ng putol-putol na vlog.
Yan ang pang, pang ano.
Yan. So shoutout nga pala sa may-ari nito kay U K Pinoy Guanzon. Yan. Ito na yung owner nyo. So sabi ko nga kanina, hindi na ako naglalabas ng putol-putol na vlog. Kasi ang nilalabas ko na ngayon ay eh, isang buo na. Kunwari, papabuild kayo sa amin. Itong unit na to, hindi ako maglalabas dyan ng putol-putol. Kumbaga, isang bagsakan na hanggang sa magawa na siya. Yan, ito po yung engine nyo. Ire-restore pa yan. Tapos ito yung chassis. Yan, bagong kasa na yung kanyang pangilalim. So ito guys, sadya tong pinapalitan ng kasa ng pangilalim. Kasi kapag di pinalitan yan, uh, di natin magagawa yung Tamiya. Kasi iba yung itsura nito dati. Yan, kaya kailangan talaga ibahin yung pangilalim. So ito yung kanyang body nga. Meron ng pintura, tas meron na rin primer. So hanap nga tayo guys ng magaling magpintura yung airbrush para dito sa camouflage na to. So yun lang yung update natin dito. At may sasabihin pa nga pala si Kuya Chito. Oh, sabihin mo na.
Ah, nga pala, shout out nga pala, pareng Eric Martinez, na nasa London. Pare, pagawa ka na sa amin. The best ito, pare.
<laughs> So yun nga mga boss, binigyan ko ng update dito sa talyer. At ito nga. So mamaya pa siya sisimulan gawin ng side mirror. Shoutout nga pala guys sa may-ari nito. Pero hindi ko pwede sabihin yung pangalan ng may-ari kasi uh, bawal, bawal sabihin. Yan guys, so tapos na nga siyang gawin. Yan, nagawa na yung side mirrors. Pero wala pa siyang paint. So ngayon nga gagamitin natin kasi iba-vlog ko na to. Ayan, pinapalagyan ko nga siya kay Kuya Chito ng gas. Ano masasabi mo sa transaction natin kahapon?
Ayos.
Ayos, sold.
Sold.
Sold agad. Walang unit.
Sold sa kain.
Walang unit pero sold.
Sold sa kain tayo mata.
Yan. <laughs> So guys, kahapon nga, uh, bibilisan namin ng Civic kaso na-scam kami ng six K yun.
<laughs> Sold.
Sold. Sold agad. Kunti lang ilalagay natin at baka mamaya ay mawalan, mawalan tayo ng gasolina.
Umawas.
Kaya pinapalagyan ko lang din. Yan. Yan, ito pa pala guys yung isa sa ginawa. Itong air filter. Yan, so ipapolish pa to. So ngayon, uh, kahit di pa siya okay na okay na one hundred percent na tapos, so ibablog ko na rin siya. Okay guys, nandito nga ako sa spot na pagbablagan ko. At ngayon nga guys, ay uh, i-review natin itong ginawa natin na diesel engine na Tamiya OwnerTypeJeep. Yan. So simulan natin guys dito sa unahan. So kung nakikita nyo nga guys, ayun nga yung ating battery. So yung battery nga natin dito na nakalagay kasi hindi na siya kasya dun sa loob. Kasi tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung diesel engine natin dyan. So mamaya ako nabubuklatin kasi hindi ko siya <laughs> nalinis yung engine. Kasi galing pa siya dun sa talyer. Ayan. So wala namang pinagbago sa iba nating build na Tamiya. So yun pa rin yung kanyang mga accessories, kagaya ng mga Headlights natin na L E D, bumper. So yung ginagamit natin mga mags. So ngayon hindi tayo gumamit dito ng Watanabe. Eh, ng Atara, I mean Atara kasi Watanabe to eh. Kasi hindi pa nadating yung order natin kay J B Sandoval. Yan. So ito nga palang owner natin guys ay pure stainless. So lahat naman ng binubuo natin is pure stainless. Yan. So syempre guys, uh, bukod sa ipapakita ko sa inyo yung ating owner, uh, bibigyan ko kayo ng konting idea about sa diesel engine. Kahit may, kahit may alam na kayo, so bigyan ko pa rin kayo ng konting idea. Uh, nagbase lang ako sa ChatGPT. So ang sabi nga doon, ang uh, diesel daw ay matipid sa diesel at malakas humatak, matibay, low maintenance at mas ligtas daw. <laughs> Hindi ko alam kung bakit nakalagay mas ligtas. Yan, so yun daw ang sabi ng ChatGPT sa diesel engine. So nakakatuwa nga lang guys kasi itong ating diesel engine, uh, ngayon lang kami nag-build ng Tamiya na nakalagay ay diesel engine. So alam ko naman na merong ibang mga shops na nagbubuo na rin ng Tamiya. Pero ito talaga guys, ngayon lang kami nagbuo nito. At syempre hindi ko na i-mention yung may-ari nito, pero siya shoutout ko na lang siya kung nanonood siya ngayon yan, shoutout sa'yo bossing. Hindi pwede, hindi pwede banggitin yung <laughs> pangalan nito. Yon, so ito yung accessories niya mga boss. Ayan, naka ano tayo dito, Recaro S R three. Yan, bago to. Yan, tapos yung gauges niya is yung mga ano lang, mga circuit. Yan, tapos ito lang yung kanyang shift knob. At yun pa rin yung kanyang steering wheel. At meron tayo dito na mga switches. Yan. Yan lang interior natin dyan. O, tapos ito, pinagdagdag nga pala ni boss, itong ating side mirror. So hindi pa siya tapos pinturahan. So itong side mirror natin galing siya sa kotse, pero hindi siya yung, yung may automatic na naibo dito, kagaya nung sa kay Cambio King dati. Yan. At kakabitan pa itong seatbelt, sila na ang bibili. Yan. At ito, nagpakabit din sila nito. Yung glass sa Aguila Glass. Yan, pati ito. Yan, shoutout din nga pala sa Aguila Glass. Yan, uh, major sponsor natin kapag nagka-car show tayo. So, hinihintay ko lang kung magkakaroon pa tayo ng car show ulit. Yan, hindi ko alam kung sponsoran pa rin tayo. So, pakita ko na sa inyo yung engine guys. So, pasensya na kayo kahit madumi to. Yan. So, ito nga pala, itong ating hood. Kaya siya pa-square. Uh, gusto yan ng may-ari. At nga pala guys, lahat ng ginagawa namin is nakabase sa gusto ng may-ari at kung ano na pag-usapan. Yon. So, pakita na natin. Yung ano na pa sinasabi natin doon. <laughs> Yan. So, Isuzu diesel engine. Ayan.
So ito, kakabitan pa to. Yan, kakagawa lang kasi nito kanina. Yan, bubulihin pa to. So yung mga ganito naman guys, uh, mahal talaga guys ang pa-restore ng owner. Uh, ang body pa lang aabot na agad siya ng one hundred fifty K. So mahal yun guys kasi imagine niyo, pure stainless siya, mahal ang stainless ngayon. Tapos syempre yung labor pa, labor kung paano anuhin yan. Tapos yung mga lata niya guys, pinapatupi pa din namin. At syempre nga, uh, hindi lang isang tao yung nagawa ng body, syempre ano din, uh, may katulong din, lahat naman ng gagawa, babayaran syempre. Kaya one hundred fifty K yung body. So pag sinabing buong body, yan yung bumper, grills, itong ating fender, hood, uh, cowl, windshield, roll bar, sidings, flooring, at itong ating tailgate. Yan, kasama yan lahat sa one fifty K na pag nagpapabuo kayo ng body. So sa body pa nga lang, one hundred fifty K na agad yon. Tapos kapag naka-accessories ka pa, syempre magkano yung mags? Play man twenty-five, to fifteen, isang set. Sa mga accessories mo pa na mga headlight, upuan, magkano upuan? eighteen five. Tapos magkano pakabit nito? Magkano pakabit nito? 'Di ba lahat naman talaga guys may presyo. At syempre, kasama dun sa, kunyari, magpapabuild nga kayo. Sa overall nun, syempre may kasama talagang labor. Hindi naman pwedeng wala tayong labor na bayaran, 'di ba? Pero ang pabuild talaga sa amin ngayon guys ay four hundred K. Pag nagpabuo nga kayo ng mga four hundred K, uh, sa, sa amin magmumula yung lahat. Kasi meron tayong mga buyer na as in wala silang owner. Kumbaga kami lahat magpo-provide, bibili kami luma. Tapos kukunin lang namin yung makina. Tapos i-restore na namin. At mas mahal pala guys kapag pa-assemble mismo, which is bago talaga yung chassis. So bago lahat yun. Kaya mahal talaga kapag assemble. Pero pag mga restoration lang naman, hindi naman siya half M, half M ganun. Ang dami kasing hindi alam yung value ng mga owner type jeep. So yun lang, naambon. So okay lang to kahit naambon kasi meron naman tayong ganito. Yan. Pero nasa sa inyo yung kung paano nyo gagamitin yan ah. Kasi ang dami nagko-comment na pag naka-owner nga daw, yun nga, mababasa daw, eh nasa sa'yo na yun. Hindi ko na para problemahin yun kung paano mo gagamitin yung owner mo. Yun. So yun lang guys. So uwi na ako.
So guys, nandito na ulit ako sa bahay at inabot nga tayo ng ulan. Ayan. So ito, basa nga ang ating owner. So sabi ko nga kanina guys, nasa sa inyo kung paano nyo gagamitin ang owner nyo. So hindi ko na alam kung paano nyo gagamitin yan. At wag na kayo mag-comment na paano pag umulan, paano pag mainit. Nasa sa inyo na yun, no? Kung magkotse na lang, magkotse na nga lang kayo. Lang mga boss, at uh, dito ko na nga tatapusin ulit ang vlog ko. So sa lahat nga na hindi pa nakaka-subscribe, so mag-subscribe na kayo kasi madami pa kaming build na ginagawa at madami pa kayo guys mapapanood. So mag-comment kayo guys kung ano pa magandang may content natin kasi nauubusan na rin ako ng content. Kumbaga paulit-ulit na lang na nagre-review. What if gawa ko ng iba? Gawa ko ng ibang content, di ba? Pero nandun pa rin ang OwnerTypeJeep. So yun mga boss, tulungan nyo ako sa paggawa ng bagong content. So mag-comment kayo kung ano may content natin. So huwag niyo man akong tatarantaduhin na magmukbang na lang. So yun mga boss, so thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.